Ikaw yata ay nag-crave ng masarap, malinamnam at malambot na pork adobo. Eto, tayo na sa kusina at tayo'y magluluto.
Wow, that is so good.
Tayong bawang na igigisa dito. Lalagyan na natin ng maraming toyo. Yan. Kung sa Cebu ang tawag nila sa toyo ay patis. Ayan, so marami tayong ilalagay kasi marami-rami itong ating lulutuin o itong ating niluluto. So matapos lagyan ng toyo, ay lalagyan natin ng isa, palang kulang yata yung toyo ko. So talagang natin, dadagdagan natin maya maya. Ngayon naman ay nilalagyan natin ng isang basong tubig. Although medyo malambot na siya, pero papalambutin pa natin para talagang masarap itong ating adobo o kaya humba. So titingnan ko lang mamaya kung adobo ba ito o humba. Okay po ang bote ng ating seasoning. Ayan, maglalagay na ako ng seasoning, yung tamang-tama lang. Pampadagdag sarap. Ayan, kumukulo na siya. Lalagyan ko ng maraming paminta. Ito ay durog na paminta. Star anise, ayan oh. At dahon ng laurel. Para mas mabango, ito ay traditional po na luto ng adobo or humba. Hindi ko pa alam mamaya kung ang kalabasan nito humba ba or adobo. At isa rin sa nagpapasarap ng ating niluluto ngayon ay ang pineapple. Ayan, maraming pineapple juice po ang nilagay ko para lasang-lasa. Masarap na masarap. Nasa low heat lang tayo kasi pag nagpapalambot ka at gusto mo na mutuhop gyud, no? Mutuhop gyud ang lami sa atong niluto, i-low heat lang. Ayan.
Bumubukal siya pero hindi yung to the max talaga para mas mag-absorb ang lasa ng ating mga ingredients sa laman or sa loob ng ating pork. Ito, hahayaan ko munang palambutin siya para mas lalo pang lumambot. So, tatakapan ko na. Ayan, may takip na tayo. Parang fiesta. So, maya-maya ay ating i-open at i-check. So, bubuksan ko na ang aking niluluto. Hindi siya masyadong makita dahil napakaraming usok. Ayan na, medyo malambot na siya at uh, maganda na ang kanyang kulay. Ayan. So, siguro mga ano na lang, ten minutes para matapos na ito. At kakain na. Humot karadyaw ang ako tagluto. Talagang mabangong mabango. Sana ay naaamoy nyo rin. Kaya mag-imagine na lang kayo. Ayan, malapit na ito. Ayan, at ito naman ngayon ay dadagdagan natin ng sesame oil para mabango ang ating niluluto. Napakasarap po. Tingnan nyo. Ayan.
Five minutes later.
Ang sekreto sa lami ng pagkaluto, oo, ang pinaka-importante gyud nga ingredient sa pagluto mao ang love, no? Ang pagmamahal. Kasi kahit sa personal kong experience, pag ako ay naluluto, nagluluto, sorry, na wala ako sa mood, kahit ano ko mga, an, kahit ano man ang gawin ko ay hindi masarap yung aking niluluto. At saka paglutong bahay lang, pag nasa bahay lang, wag mabilisan, lalo na pag mahaba yung time mo, ay dahan-dahan lang sa inyong pagluluto para mas masarap siya, mas malinamnam pag hindi minamadali. Salamat po sa inyong panonood.
Mm.